Isa sa mga problema ng kabataan ngayon ay ang pangangamoy ng katawan. Alam ko hindi madali kasi nakakahiya talaga, nakakawala ng confidence, at yung iba nabubuli pa. Pero trust me, sa parang ituturo ko sa inyo ngayon, masusolusyonan natin yan. Kaya ang ibabahagi ko sa inyo ay base lang sa na-experience ko at sa tulong na rin ng mga kaibigan kong may amoy sa katawan. Pero una sa lahat, alamin muna natin kung ano yung mga dahilan kung bakit ito nangangamoy. Importante na malaman natin ang mga rason para maging aware tayo kasi hindi natin alam na baka sa kinakain natin o meron tayong mga aktibidad na ginagawa na mas napapalala pa nito ang amoy ng ating katawan. So, etong ituturo ko sa inyo ngayon ay masasabi kong effective talaga tulad ng video na to. Yan, tungkol naman ito sa putok ng kilikili. So, kung meron kang putok or meron kayong kakilala na meron ding putok, yun, I recommend that you should also watch this video after this. Kaya recommend ito sa kaibigan nyo kasi sobrang effective nito. More than a million views na at sobrang dami talagang natulungan. And if you have some concerns or comments, mag-comment lang kayo sa baba. Okay, so unang dahilan, mga damit. Mga sir, wear your own clothes. Okay, huwag magsuot ng damit na hindi mo naman pagmamayari kahit sa kapatid mo pa yan, pinsan, kaibigan, lalo na't alam mo na meron silang amoy sa katawan. Okay, akala kasi ng mga tao na ang pawis lang ang dahilan kung bakit nangangamoy ang ating katawan. Hindi. Okay, it's actually the bacteria on our skin, on the surface of our skin, mahahalo yun sa pawis natin, resulting into waste material, and that will cause bad odor. Ako, naging English na naman. <laughs> Kaya yun, iwasan nyo ang magsuot ng damit na hindi naman sa inyo. Hindi sa alam ko na hindi nyo na isusoli yan, pero yun, mangangamoy talaga ang ating katawan. So, pangalawa, pagkain. So, ang mga sangkap na nilalagay natin sa pagkain ay maaari ding isa sa mga dahilan kung bakit nangangamoy ang ating katawan. Tulad ng bawang, sibuyas, cabbage, and spices na merong matatapang na amoy like cumin seeds, ano pa, paminta. Yun, I want you to lessen o kontrolin ang paggamit ng mga sangkap na to. Kasi people like Indians, yun, mga Indiano, they are known for eating spicy and aromatic flavor foods. Yeah, super gusto nilang maaanghang na pagkain at may matatapang na amoy. You know what? Gustong-gusto nila ang sibuyas. Well, I actually have a friend from India at sabi niya sibuyas is life. Yung sibuyas is life daw and they really love spices. Kaya sa mga taong hindi pamilyar sa Indians, yun, pag naka-encounter sila ng mga Indians, mapapasabi talaga na sila na sobrang tapang ng amoy nila. Pero in India, hindi mabaho yun. Dili. Hindi mabaho yun. Kaya actually, kung sino pa yung may pinaka may amoy sa kanila, siya yung pinakagwapo. Totoo. Pero you know, that's their culture and we have to respect that.
Pero since hindi naman tayo taga-India, di ba? At for sure, ayaw nyo naman na maging amoy sibuyas ang katawan nyo. So, kontrolin nyo ang paggamit nito. Okay, pati na rin ang bawang. So, pangatlo, hygiene. In general na po ito ah. Dapat malinis po tayo lagi. So, siguraduhin na naliligo po tayo mula ulo hanggang paa. Yan, at siguraduhin din na malinis ang ating kwarto at yung palibot natin, okay? Hindi kasi pwede na ikaw lang yung malinis tapos yung kwarto mo or yung bahay mo, sobrang dumi. So, ito, tatlo lang to sa mga bagay na dapat natin iwasan upang hindi mangamoy ang ating katawan. Actually, marami pa sila pero nahaba na yung diskusyon natin. So, meron ako ipapakitang clip sa inyo yan. Ito yung paraan. Andito siya. Ito yung gamot. So, step by step siya para maintindihan niyo talaga. What are we waiting for? Let's all watch it. So, hi everyone! Ito lang yung mga kailangan natin. So, we need a half cup of water. I'm using a lukewarm water. Hindi mainit, hindi rin malamig, sakto lang para mas mabilis ma-dissolve ang ilalagay natin na tawas. So, we'll be also needing a powdered tawas. I'm using a non-fragrance tawas, yung walang amoy. Hindi ko alam, pero pag gumagamit ako ng produkto na may amoy, ganoon, mas parang napapalala pa niya yung baho ng ating katawan. And of course, huwag natin kalimutan, kalamansi. Kaya napakaraming health benefits ng kalamansi. So, huwag natin kalimutan kasi napaka-importante din yan. Anong kailangan din natin ng empty spray bottle. So, eto, nagandahan ako sa spray bottle na to kasi meron siyang lock and unlock. Okay, to prevent the leaking of the liquid inside para hindi siya mag-leak. Okay, so if you wanna buy this, I'll put the link in the description na lang or I'll pin it sa comment section para hindi na kayo mahirapan kasi medyo mahirap maghanap ng ganito ngayon sa mga physical store. Pero sa online store, ang dami. Ilalagay ko sa description yung link and then eto, kailangan din natin ng imbudo or funnel, okay, para hindi masayang yung liquid na ilalagay natin sa loob ng spray bottle. Then eto din, measuring spoon, kailangan din natin to. Pero kung wala naman kayong measuring spoon, you can use a regular spoon. So ngayon, magsimula na tayo. So using a 1 teaspoon, yan, 1 teaspoon yan. Awan ko lang kung nakikita nyo ba. 1 teaspoon, kukuha tayo ng powdered tawas. Okay, 1 teaspoon of powdered tawas, yan, okay na yan. And then ilalagay lang natin siya sa water. And then after that, we need to mix it. Okay, make sure na ihahalo niyo talaga na maayos, na matutunaw siya completely. Yan, dapat ma-dissolve talaga siya kasi ang tendency, pag hindi niyo siya nahalo na maayos, tapos pag ilalagay niyo na siya sa bottle, yun, mahihirapan kayong mag-spray kasi babara yung mga powdered tawas, yung mga hindi natunaw na tawas, yun babara yun, kaya mahihirapan kang mag-spray. So make sure na ma-dissolve talaga siya ng maayos. Okay, that's the reason why I am using a lukewarm water para mas mabilis siya matunaw. And then mag-a-add ako ulit ng 1 teaspoon of powdered tawas. Yan. Bale, 2 teaspoon na yung nagamit ko.
Alright? So yan, imimix ko lang siya ulit and I make sure na madidissolve talaga siya. So we're almost done with the first step. And then magpro-proceed na tayo sa second step, which is the crucial part. Importante itong part na to. So yan, maglalagay lang tayo ng kalamansi. So I'll be using 4 slices of kalamansi here. And then yan, ilalagay ko siya sa tubig. But bago yun, i-separate ko muna yung mga buto. Okay, nakalimutan ko kasi siyang i-separate. So this is what I do. Yan. So separate ko yung buto niya para hindi bumara sa bottle guys, pag ginamit na natin siya. Okay. So yun, nalalagay ko lang yung juice ng kalamansi sa tubig. And as you notice, yan, nag-change yung kulay. But it's totally normal. It's okay. Yan. Maglalagay ulit ako 4 na slices ha. So ito na yung pang-apat. And then after this, yan, ihahalo natin siya ulit. I-mix lang natin na maayos. As you can see, malinis siya, diba? Walang buto, tapos na-dissolve na rin yung mga tawas. So it's very smooth. Wala tayong magiging problema when we put this inside the bottle. Okay, smooth yung pag-spray niya lahat. So, ganun lang siya kadali gawin. And then, tiding! <laughs> Eto na siya. So, we're almost done. As you can see, yung kulay, naging yellowish siya, but it's totally okay. Sobrang simple lang nito, pero grabe, napaka-effective. I promise you guys. And then, right now, ipapasok na natin siya sa loob ng spray bottle. Yan, buksan lang natin. And then, eto, dito na natin gagamitin yung funnel or imbudo. Ito yung sinasabi ko sa inyo para hindi siya matapon, hindi masayang yung ginawa natin, and then mapasok siya sa loob. So, yan, ilalagay na natin siya sa loob. And then, ito yung nakaganda pag meron kang funnel or imbudo kasi hindi talaga siya matatapon, hindi masasayang. Papasok talaga siya sa loob. And then yan, naging yellowish yung kulay, pero again, it's completely normal. And eto, hindi ko siya inubos lahat kasi meron ako napapansin na mga tawas na hindi pa natunaw. So, hindi natin yan isasama sa loob kasi babara talaga siya. And yes, finally we're done. This is the finished product. Diba? Sobrang dali niya lang gawin. After this clip, tuturuan ko naman kayo kung paano siya gamitin ng tama. At ilang beses nga ba talaga siyang ginagamit sa isang araw para mas maging effective talaga. So, this is how it looks like guys pag nasa loob na siya ng bottle. Tapos yung mga ingredients, hindi siya mahirap hanapin kung meron kayong kalamansi, meron kayong tawas sa bahay. Di ba wala na kayong gagastusin dun? Sobrang mura na, sobrang effective pa. Di ba? So what are you waiting for? Make this one and goodbye sa mabahong amoy. So eto na yung finished product. Yan, sobrang simple lang, di ba? Sobrang dali gawin. Okay, all you need is an empty spray bottle. So kung gusto niyo bumili ng bottle na to, ilalagay ko lang sa description sa baba ng video na to. Or sa comment section lang, ipipin ko doon para makabili din kayo ng ganitong bottle. Kasi ang ganda talaga ng bottle na to, guys. Tsaka yun, tawas na walang fragrance at kalamansi. Makakagawa ka na ng ganito. So eto ang tanong, paano ko ba to ginagamit? So yan, una sa lahat, hindi ko po to ginagamit sa mukha at sa private part. So kung ayaw nyong masaktan si Basta, yun, yung sa private part. Lalo na't may kalamansi, yun, huwag nyo lagyan. Pero kung sa kilikili naman, pwedeng pwede. Okay, pwedeng pwede sa kilikili. So before you do it, ako naman, itinitest ko muna siya sa kamay. Ganun, spray lang. And then, I wait for mga 15 to 20 minutes kung may reaction ba yung skin ko dito. Pero kung wala naman, yun. Pwedeng pwede siya. Ginagamit ko na agad. So, ginagamit ko to every morning. Kay 15 to 20 minutes bago ako maligo, pinapahid ko muna to sa katawan. Pinapahid o binababad, like yung ganun, mag-spray 15 to 20 minutes bago ako maligo, ginaganon ko siya. I spray it in my body, and then ganun lang. And then I let it dry, pinapatuyo ko siya 15 to 20 minutes bago ako maligo. Gets? And every time naman I do it, so hindi ako gumagamit ng sabon. Hindi ako gumagamit ng sabon, lalo na yung mga sobrang bango na sabon, hindi na ako mag-mention kung ano. Basta yung mga mababango, I don't use it pag gumagamit ako nito. So every morning, hindi ako nagsasabon. Okay, eto lang yung ginagamit ko. Since meron naman siyang kalamansi, di ba meron ng mga sabon na may kalamansi. Eto, meron din siyang kalamansi, nilagyan natin, di ba? So okay na okay to. Because you know what? Kalamansi can help remove dead skin cells and fade blemishes when you use it right. So it's okay for me, it's okay na hindi muna ako gumamit ng sabon every morning when I use it. So paulit-ulit na lang yung sinasabi ko, di ba? Sa gabi ka na lang gumamit ng sabon. Okay, so twice a day ka dapat maligo. Morning and then evening. So again guys, sa morning, hindi ako nagsasabon. Ito lang yung ginagamit ko. Binababad ko siya for 15 to 20 minutes. And then hindi ako nagsasabon. Pagkagabi na ako nagsasabon. Para magets niya talaga. So morning and night yun. And I suggest yun na you need to practice na magsuot ng mga preskong damit. So yan, nilagay ko dito. Okay, huwag kayong balot na balot. Lalo na't nasa Philippines tayo. Grabe, sobrang init. Here in the Philippines, layered outfit is not advisable. Yung parang nagle-layering ka. Nagle-layered ka ng coats. Kasi sobrang <laughs> init talaga nun. A polo or Chinese collar like this are fine. And tapos yung mga magagaan sa mata na kulay like white, nude, mocha, ano pa, mga light blue, yun dapat mga kulay na sinusuot ko. Kasi nakaka-presko siya, tapos hindi siya mainit tingnan. Hindi din siya mainit suotin. So if you are looking for an affordable t-shirts or polos or color shirts like this, the one that I'm wearing, it's black, pero sobrang ganda na quality nito, hindi siya mainit, okay? Kasi nagpo-promote din ako ng mga t-shirts dito sa channel ko, guys. Mga high quality t-shirts, pero sobrang mura lang. Ilalagay ko na lang din sa description box, okay? Sa baba ng video na to, or ipipin ko na lang again sa comment section. Okay, so I hope nakatulong ang video na to sa inyo kahit sa konting paraan. If you are new to my channel, a like and a subscribe would be great. Again, kung meron kayong mga tanong, if you want to ask something, mag-comment lang kayo, okay? Thank you so much everyone, and see you on my next video. Kita kits!